Extended hanggang December 2025 ang trabaho ng mga contract of service at job order workers sa gobyerno na magtatapos ang kontrata ngayong December 2024. Ayon sa Presidential Communications Office, ginawa ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang desisyon na palawigin ng isang taon ang serbisyo ng mga COS at JOs sa sectoral meeting kasama ang Department of Budget and Management, Department of Interior and Local Government, Civil Service Commission at Commission on Audit sa Malacañang kahapon. Tinalakay sa pulong ang probisyon sa implementasyon ng COA DBM Circular No. 2 o Updated Rules and Regulations Governing COS and JO Workers in Government. Ayon sa Pangulo, layunin ng hakbang na makalikha ng mga manggagawa na nagtatrabaho sa gobyerno na maaaring mag-qualify sa plantilla positions. Bahagi ng naging direktiba ng presidente na magsagawa ng training para matulungan ang mga COS at JO workers na makapasa sa Civil Service Examination. Nais rin ni Pangulong Marcos na masusing pag-aralan ng mga ahensya ng pamahalaan ang kasalukuyang estado ng mga manggagawa sa gobyerno, kung ilan sa mga ito ang contractual at gaano karami ang hindi napupunang plantilla positions. Batay sa DBM, hanggang Hunyo noong nakaraang taon ay nasa 29.68% o higit 800,000 ang COS at JO workers sa gobyerno. Kabilang sa limang ahensya sa national government na may pinakamaraming COS at JOs ay ang Department of Public Works and Highways, Department of Health, Department of Education, Department of Social Welfare and Development, at Department of Environment and Natural Resources. Para sa MBC TV Network News, ito si Let Narciso. Sama-sama tayo, Pilipino.